Ang sakit po ngayon, especially cancer, ay parang sipon na lang. At ang diabetes po ngayon ay parang napaka-ordinaryong sakit na lang na lahat na lang ng tao ay tinatamaan.
Ngayon ay usong-uso ang iba't ibang uri ng pagkain na kaagad mabibili sa mga fast food chains at mga pagkaing instant. Mga pagkaing sikat, hindi lamang sa mga mahihirap kundi maging sa mayayaman. Oo nga't masarap at mabilis na napupunan nito ang ating gutom at uhaw, ngunit ang mga pagkaing ito ay hubad sa nutrisyong kailangan ng ating katawan. Sa halip, ito ay hitik na hitik sa mga preservatives na nagdudulot ng mga toxins o lason na lubhang mapaminsala sa kalusugan. Isang solusyon ang pagbalik sa ating mga natural na pagkain tulad ng gulay at prutas. Ngunit sa panahon ngayon, hindi na rin ligtas ang mga ito dahil sa kemikal na pesticides na inilalagay dito. Idagdag pa ang pagtaas ng presyo nito. Kaya naman para maiwasan ang unti-unting pagkalason ng katawan, kailangang tanggalin ang mga toxins na ito sa pamamagitan ng detoxification. Isang paraan ng pag-detoxify ay ang pag-inom ng mga alternatibong produktong nagmula sa mga halaman. Ayon kay Dr. Tam Mateo, isang naturopathic doctor,
At meron naman tayong tinatawag na pang-cleanse na kung tawagin natin ay miracle tea, na pag nainom ito ay nakaka-penetrate siya even dun sa pinaka dulong-dulo o himaymay ng ating mga tissue. At yung bituka natin, yung mga dingding na barado na, tinutuklap niya. At nawawala yung tinatawag na bigat na dala-dala sa kanilang mga tiyan na dahilan ng napakaraming karamdaman. Mga green pigment o yung mga powdered green or live green na may kakayanan siya na ikine-cleanse ka na, ina-alkaline pa yung dugo ng tao. Ito yung mga green juice na pag nainom ng tao ito, ay merong dala-dala na tinatawag na materyales na kailangan ng katawan for healing purposes. Kine-cleanse na, and at the same time, nire-repair pa yung mga damages na nasira sa katawan bunga ng mga pagkain natin, ng mga maling mga kinakain natin.
bukod sa mga suplementong ito, dagdag pa ni Dr. Tam,
Kasi ang exercise kasi, meron ding cleansing effect yan. Saka yung tinatawag na pag-inom ng maraming tubig. Siyempre, in order na ma-flushing yung mga dumi na yun, kailangan mo ng more water.
ang mabuting kalusugan ay kayamanan, kaya naman dapat natin itong pangalagaan.
Ay makabalik tayo doon sa pinaka-original na pagkain na binigay ng Diyos sa tao. Na lumayo tayo sa modernong kapaligiran na ang akala natin ang pagkain ay makukuha lang dito sa mga hindi natural na mga pamamaraan.